Pinalagan ng alkalde ng San Mateo sa Rizal ang pagtatapon ng basura ng Maynila sa landfill sa kanilang lugar. Pangamba ng munisipyo, mapuno ang kapasidad ng landfill at tumaas ang banta sa kalusugan ng mga residente. Ang sagot ng M M D A at ni Manila Mayor Isko Moreno sa pagtutok ni J P Soriano.
Dahil magsasara na ang Navotas Sanitary Landfill, sa New San Mateo Landfill na sa Rizal, magtatapon ng basura ang lungsod ng Maynila. Pero pumalag ang alkalde ng San Mateo Rizal. Sinadya namin siya pero tumanggi munang humarap sa G M A Integrated News. Pero sa naunang pahayag ay sinabi ni Mayor Bartolome Rivera Junior na nagulat sila sa pahayag ni Manila Mayor Isko na ililipat sa kanilang landfill ang pagtatambak ng basura ng Maynila. Wala aniya ang konsultasyon o abiso man lang sa munisipyo. Dagdag niya, ang pagkakaintindi niya ay alternatibo lang itong tambakan sakaling mahinto ang operasyon ng landfill sa Rodriguez Rizal. At hindi ito nakadesenyo para tumanggap ng basura mula sa mga malalaking syudad. Pangamba ng munisipyo, kung matuloy ang plano, mapuno ang kapasidad ng landfill, bumigat ang trapiko at tumaas ang banta sa kalusugan at kaligtasan ng mga taga San Mateo. Mula po sa munisipyo ng San Mateo Rizal ay aabutin pa ng uh, mahigit tatlumpung minuto ang biyahe papanik dito sa New San Mateo Sanitary Landfill. At ngayong hapon nga po, ilang truck ng basura mula sa lungsod ng Maynila ang nakita nating papasok na ngayon dito sa Sanitary Landfill ng San Mateo. Giit ng M M D A, nagkaroon naman ng koordinasyon bago ito ipinatupad. Dati na anyang nagtatapon ang ibang lungsod sa San Mateo at dagdag lang ito.
Just a matter of siguro communications dahil hindi lang siguro namin na sabi agad kay Mayor Ome na may additional volume na i, i dadalhin doon sa San Mateo landfill. Pero again, it is within doon sa E C C at doon sa volume na capacity um, allowed under the law.
Sabi naman ni Moreno, ginawa naman nila ang lahat para makahanap ng bagong pagtatapunan nang malamang isasara ang Navotas Sanitary Landfill.
Due to lack of material time, kasi dadalawang buwan pa lang ako mayor, so we created in two weeks time our own small transfer station and we required our private partners to buy new hauling, no? Uh, the word is hauling truck. So that those dump truck namin na ginagamit or compactor na ginagamit sa Maynila for daily uh, collection of garbage, hindi na magamit para dalhin sa Payatas, uh, sa San Mateo.
Gayunpaman, sabi ng M M D A ay nakatakda na sila makipag-usap kay San Mateo Mayor Rivera. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.